Okay, mangad adlaw. adlaw, so, sukaron magsinugba ta. Pero kani, sinugbang baboy. Oh, sakto kay pagka sugba. Den butangan atong atay. Den kani, akong mixture ni kay simple ra ayo. Ampalaya, sibuyas puti, nya pipino, unya kuan, um, kamatis. Den butangan nato og pepper. Mo na pepper. Oh, nih kita ya. Ngatong suka nggak ton, katong satu bak. So, karena so kan yang tuba atau oh, suka satu bak. So naik ahos daan buan atau oke. Okay. Ya tong pampahalang ane kay porky shucks super sauce. Oke. Okay. So guys, kamu nao sanawo oh. tinaw kayo. So naay pipino, ang Palaya, Kamatis, Sibuyas, Bumbay, Atay, og Sinugba. So, mo sinuglaw sa balay. Simple na kayo. So, salt and pepper na. Pero kini. Tira, guys. Kaunta pa niyo to, guys. Sige.